Yan, happy Valentine's
Bibi yan?
para sa inyo dalawa.
Sa mo na, ibulok ko no.
Siyempre, yan yung bago ngayon. Wala tayong wala tayo wala tayo sa syudad kaya ano, nga pala ako ng saging.
Ano, kamano na itong ibigay? Sa mo na ginamos, an?
Ito na lang kasi wala naman tayong ano eh. Wala naman tayong maibibigay sa kanya kasi nasa bukid nga tayo. Yan. Lagang saging na lang pa Valentine's natin, guys. Medyo mainit pa. Yan. Sinatsaga ko lang kahit mainit ng konti. Sinatsaga ko lang sa kamay kahit mainit. Yan. Dahil Valentine's ngayon, ito na lang ating ibigay para matuwa sa atin yung ating kapartner sa buhay. Siyempre, pag may saging, may ginamos. Ginamos sa Bisaya. Yan. Ito yung sobra namin ginamos kanina kaya lalagyan ko lang. <laughs> Ayan. Dahil Valentine's ngayon. Ayan. Sa Bisaya kasi, ayan ang paborito nila. Nilungag na saging tapos may ginamos. Sawsaw sa ginamos. Ayan. Okay na siguro to. Tapos ilagay ko lang dito sa gilid. Siyempre, saging may ginamos. Siyempre, lalagyan din natin ng bulaklak. Yan guys, wala tayong pambili ng bulaklak. Kaya dito na lang sa paligid natin. Sa bakuran. Ayan. Libreng bulaklak. Yan guys, oh, di ba? Hindi ka nabibili, hindi ka nagagastos. Yan guys. Siyempre, ito yung sinasabing simpleng pa-Valentine's sa kapartner natin. Mapasaya natin siya ng kahit konti. At uh, may kulang pa pala.
Kita na kita ay.
Yan, happy Valentine's
Bibi yan?
para sa inyo dalawa.
Sa mo na, ibulok ko no.
Siyempre, yan yung bago ngayon. Wala tayong wala tayo wala tayo sa syudad kaya ano, ginawa, siyempre may kulang pa nga eh.
Ano, kamano na itong ibigay? Sa mo na ginamos, an?
May doon pa yung kapartner.
Yung partner.
Kalamansi, pampiga sa ginamos.
Hmm? Pwede na.
Mm. Yan, happy Valentine's, mahal.
Bibi.
Tingin ka dito. Yan. Hindi ka magti-thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Oh, baby, happy Valentine's. Thank you. Oh, baby, happy Valentine's.
Tuwas bibi, bawal to sa'yo bibi.
Yan. Sa simpleng handa o sa simpleng regalo, kailangan nating mapasaya yung ating mga kapartner sa buhay. At maraming salamat. Bye-bye.